And Ellen Vlog. Punta kami ngayon sa Triple P sa Norzagaray. Triple P camping site ng <laughs> Norzagaray, Bulacan. Ayan. Ngayon ay three twenty-four ng hapon. Uh, tingnan natin kung maraming tao. Mag-overnight kami kaya hapon na kami umalis. Ayan. Anong masasabi mo?
Hello, magandang hapon. Try try ng iba naman.
First time pa. First time natin magka-camp.
Hindi naman.
First time. <laughs> Nag-aaway pa, no? First time po namin magka-camp ngayon. Tatry namin mag-camping. Sabi ko parang maganda rin kasing ano. Subukan namin ngayon. Kung ma-enjoy namin talaga. Tutuloy-tuloy na namin. Di ba? Tuloy-tuloy. <laughs> Yan. Bye-bye po. Mamaya na ulit pagdating namin ng Triple P. Hindi ko alam kung ilang oras biyahe doon mula rito. Ilang oras?
Oras.
Isang oras daw hanggang. Dito kami sa San Jose del Monte. Sa malapit kami sa Star Mall. Yan. Isang oras. Dadating kami doon ng mga four thirty. Ganyan. Bye-bye muna. Update ako uli mamaya.
Page ng Barangay L S. Si Carla, nagpapa-shoutout po si Sherwin.
Dito na kami sa Triple P campsite.
Shoutout daw muna dyan sa Unggoy Valenzuela City. Si Zaira, shoutout din daw dyan sa Pila ng mga Binangonan.
Yan. Dami rin namin nakasalubong kanina.
Si Melvin, shoutout kay John uh, J. Sidecar Shop. Sabi niya, maraming salamat for tuning in. Si Janet, good afternoon. Si Chel, shoutout daw kay Christian.
Ayan.
Check ng side mirror. Jeric, John Paul, Aldrin, Walker, Mister Pogi. Sabi dito si Maricel, shoutout daw sa mga taga Bambang Tondo, Manila. Thank you for tuning in. Oras sa barangay, two more minutes before five o'clock for M. This time check was brought to you by Bioflu.
Bante muna po kaya.
Two or more symptoms, baka flu na yan.
Ayan.
I-Bioflu na!
Maganda pala rito. Oo. May mga ano din siya. May mga kubo. Yan.
Ganda ng tubig, oh.
And yep, we are counting down the hits on the Big Ten.
Dami rin tao kahit gabi na.
A minute to go before five o'clock. You're still with your countdown with Mama Bell. At samahan niyo ko hanggang sa six o'clock, Besh, sa mga
Baka iba na yan. Hindi.
Oh, iba na nga to.
Hindi na tayo sisingilin dyan.
Malaman natin kung ano bang number one song natin for today.
Hindi naman.
Barangay for its uh, fourteenth week. Or hindi na kaya nag five. Meantime, uh, hello there sa mga kabarangay natin nine A M to four P M. Siyempre, uminom ng tubig, Besh, at uh, ang pagsusuot ng preskong damit, kailangan natin yan.
Dami pa rin naliligo kahit gabi na.
Well, it's now five o'clock. Tama-tama, nasa ating uh, top five song na tayo ng ating The Big Ten.
Pa natin hanggang sa dulo.
Dahil limang kanta lang nga natin kanina. So, limang kanta na lang, mga kabarangay. At malalaman na natin ang number one song natin for this week sa ating The Big Ten, number five. Number five. Okay, our number five song from number seven spot last week. Now it's up to number five. Blue by Young Kai. Ang ating uh, number five song this week. So, ito na nga, Besh, according to your request and vote.
Oh, what a beautiful day. With the ones I love, I'll always stay. Living my best life, come what may. Together we shine in every way. Friends around the picnic table, sharing dreams we're truly able. In this moment, hearts align, creating memories pure and divine. Oh, what a beautiful day. With the ones I love, I'll always stay. Living my best life, come what may. Together we shine in every way.
Triple P campsite. Nandito kami sa gawing dulo. Ganda rin, oh. Malawak yung ano nila, camping site nila.
What a beautiful day. With the ones I love, I'll always stay.
Konti lang ang campers ngayon, eh.
Living my best life, come what may.
Papa-registered muna kami.
Together we shine in every way.
Okay.
Mabilis na yung alon, no?
Friends around the picnic table, sharing dreams we're truly able.
Oo, ganda. Ayan po. Malayo lang kami pero ayan na siya, oh.
In this moment, hearts align, creating memories pure and divine.
Ayan na yung galaw ng tubig.
Oh, what a beautiful day with the ones I love.
Mabilis na.
I'll always stay, living my best life, come what may.
Oo. Ganda nga. Lalo kung naka-drone. Napakaganda nito.
Together we shine in every way.
Kaso mahal ang drone. Oo, green na green.
Through the laughter and the tears, we'll treasure this through all the years.
Ganda ng tubig.
Hand in oh, what a beautiful day with the ones I love.
Anong oras na? Anong oras tayo nakarating?
I'll always stay, living my best life, come what may.
Ha? five thirty. Nandito na kami sa Triple P.
Together we shine in every way.
Po, mag-aayos muna kami ng mga gamit. Asa ganda yung tent, na-set na.
Friends around the picnic table, sharing dreams we're truly able.
Pa-set up agad. Mabilis siyang set up.
In this moment, hearts align, creating memories pure and divine.
Nabili lang namin sa online.
Oh, what a beautiful day with the ones I love.
First time palang mag-camp.
I'll always stay, living my best life, come what may.
Ayan. Malaki din.
Together we shine in every way.
Ah.
Through the laughter and the tears, we'll treasure this through all the years. Hand in
Good for ilan to?
Two, two, three.
two to three. Kaya maiangat naman ang gilid na para ano siya. Ayan. Yung
Pa.
ha?
Ano pa ang kasunod?
Yung ano? Yung ganun. Silong dito. Oh.
Ha?
Yung tarp. Tarp muna, tapos yung mga table na.
Saan tayo ito?
Ayan yata, oo. May dala akong gunting dyan.
Unbox muna, unbox.
<laughs> Oo nga.
Ito.
Ah.
Ano to?
Yung tarp na.
Di pa kami tapos. <laughs> Hirap mag-set up. Yan, ihawin natin yan. Tapos meron tayo.
Niwal lang naman kasabay natin.
Ayan ang ating lapu-lapu. Kita-kita kami dito. Yan, yung bayaw ko.
Hi po.
Si Irvin, yung anak nila. Hindi namin alam, andito sila, mga taga Marilao pa sila. <laughs> Nagulat nga kami. Luluto tayo ng sauce ng pasta.
Oh, saan na yan?
Hindi kasi ano eh. Maganda yung gumaganon-ganon, ano?
Hindi, naka ano, against the light. May light eh.
Meron akong tinitingnan na gumaganon eh.
Kanina may nagdo-drone kanina, no?
Ibaliktad natin to.
Ah, yung ano, yung anong tawag dun, yung lagayan, ang tawag diyan, lagayan ng cellphone.
Ayun ang gusto ko. Na umiikat na.
Oo, meron nga gano'n.
Yun oh, oh lumiwanag oh, kita-kita sa iyo oh.
Ay.
Oh!
Naka-live ka oh.
Ikaw ba namang may dalang fluorescent? <laughs>
Bali, ano, lahat ma, ito si Mami may pakana, yung
Oo.
Yes.
binili.
Yes.
Oo.
Bali si Daddy, ang binibili lang ni Daddy, kotse lang.
Tulog muna daw kami. Pagising namin, nagdidesisyon kami kung uuwi na o kung mag-e-extend pa raw ng isa pang gabi. Kain tayo. Luto kami ng carbonara kagabi. Ito yung natira namin.
Ang signal ng network kaya hindi ka may istorbo sa ano. Sa hindi ka may istorbo sa real world.
Kaya masaya. Talagang bakasyon talaga.
Ang ano
Ha?
Fish knife.
Andun sa ano? Sa pamilya ko. Kain, kain. Madulas. Ako, ako sa malalim. Ako dito. Lamig na. Ang lamig.
Ah, sa bakas. Ako sa bakas. Bakas River. Eh, sa bakas. Ah, hideaway ho. Siya lang ang may-ari nun eh. Bakante.
Uwian na. Liligpit na tayo. Sarap mag-outing. Out. Kunin ko na yung mga ano, flashlight. Uwi na kami. Tapos na ang camping. Ah, ulit?
Oo.
<laughs> Ulit daw.
Gin is in. Gin Panalo sa One Ginebra Nation. Runs from March fifteen to July thirty-one, twenty twenty-five. For D O H F D A C
Mahirap lang mag-set ng ano sa umpisa, no? Ng mga gamit. Sunod, mabilis na lang yun kasi kabisado na natin. Happy naman. Enjoy naman ang camping.
Natin ako.
Bye-bye. Thank you po for watching. Sana